Ayan, dahil nasa EDSA pa po tayo, mag-live pa live. Mag ano po tayo, mag-record tayo dahil bawal na po ang e-bike daw po sa major roads na lahat na nasasakupan po ng MMDA. Ayan, bawal na po. So, siyempre po, nandito na po ako. Eh, pauwi pa lang po ako. Hindi po natin gagamitin ito bukas. Ayan, ito po yung GMA. Dito kaya tayo makipag-usap sa GMA. <laughs> Tanong natin, ano pong nangyari? Bakit po, ano? Ba't po kasama yung mga mukha naman pong motor at ano, tumatakbo naman po ng maayos? Ayan. Damay-damay lang po. Ayan. Yun, oh. Ayan, bawal din yan, no? Ayan. So yun, bawal na nga po. Naglabas po sila ngayon. So 15 days po i-implement na po nila. Yan na po ang implementasyon na bawal na po ang lahat ng klase ng e-bike po na malabas na sinasabi nila. Kaya tabi po muna natin mga e-bikes. Tapos yung iba po kumuha na po ng lisensya kasi pagka hindi po kayo kumuha ng lisensya, impound po yung ano ninyo, e-bike po ninyo. Ayan. So dahil ngayon lang po nilabas, syempre hindi pa naman ano, pwede ba yun? Nakapasok na po yung iba at maiipit na po sila dito sa ano, wala na uwian, ganon. <coughs> Ayan, oh, nasa gitna yung mga bus. Pasok tayo dito para di na tayo gumamit ng Mindanao Avenue. Pwede na tayo dito. Although bawal din po sa elliptical. Practice na po tayo mag ano ulit. Yan, sa motor po ulit ang balik natin. Buti na lang, di pa natin <laughs> buti na lang, di tayo nagbenta ng motor. Sobrang ano na po kasi ng e-bike, napakatipid po. Convenient.
Ano bang ano to? Ano bang tawag dito sa kalsada na to? Takbong 40 lang po tayo, takbong 40. Ah, so may daan din pala dun sa Eton na yon. Okay. Ayan, gaya niya, respetuhin po natin yung pedestrian. Ayan. Kaka ano po kasi ng iba na hindi sumusunod sa ano, sa mga linya, sa signs. Ayan. Ano po. Nanggigil po, nanggigil. Ito mo galing sa ano. Ang lalaki. Paspasan po natin ng konti. Oh, nangyari. Two lanes pala to. Okay, dito tayo. Ako po? Ito pala dapat. Kasi magra-right turn. Yung mga naka-e-bike po kasi pinagmamaneho nila ng ano. Pinagmamaneho nila ng tawag doon. Pinagmamaneho nila ng mga bata. Mga bata. Sige po, daan po. So pag nagmamaneho yung mga bata, wala pa po silang ano, alam sa mga traffic signs. Kaya talagang nagkakaproblema tayo sa ano, sa kalsada. <coughs>
Wow.
Kaya yan, narinig natin yung bombero sa likod, tabi kagad tayo. Oh, kaya lang, alam ko may tinik tong klaseng halaman na to eh. May tinik, may tinik. Ayun. Oh, pedestrian. Sorry. Yan. Ayun, oh, may tinik yun, no? Tinik. Ay, hindi ako bumali nito ah. Ay, let's go! Saan tayo dadaan? Ito na.
Yes!
Mindanao Avenue rin pala tayo dadaan.
Ano nga po, naka e-bike po ako pero sasabayan ko to. Power up! Bigyan niyo naman po ng justification yung ano, yung iba po naka e-bike na kaya pong sumabay. Saka may license naman po kami. At ang aking license po, no, medyo ano po, modesty aside, 10 years po ang aking ano, license. <laughs> Justification po yan, justification. Pwede po yan dapat. Ina, titipid kami. Gusto niyo po, lagyan ko pa ng insurance to. Ayan, di bale, sunod lang po muna tayo guys at ano, para sa kapakanan naman po ng karamihan yung ginagawa ng ating ano, pamahalaan. Ayan, so yun lang po muna. Nakatawid na rin naman tayo ng EDSA. Mindanao Avenue na lang po itong ating ano, dadaanan para makapunta po sa Quirino Highway. Sa Quirino Highway na dapat binabantayan din po ang mga jeep dyan. Saka yung mga ano, pasaway po na nag-guide po sa jeep na ano, hinaharangan po ng motor na kasama nila para makapasok po sa pag-counterflow. Opo, may ganun po. Tignan niyo po sa CCTV. Ayun, so guys, salamat po. Yun lang po muna.